Bago ang lingguhang Angelus, naisip ni Papa Leon na ang pagbabahagi ng isang pagkain ay nangangahulugang kapayapaan at pagiging bukas. Ang pag-anyaya sa iba sa sariling hapag ay isang palatandaan ng pagbubukas ng puso, habang ang pagtanggap sa ganitong imbitasyon ay nangangailangan ng kababaang loob upang maging bukas sa iba at sa kanilang mundo. Ang mga jestong ito na nagdadala ng mga tao ng sama-sama ay nagsusulong ng isang kultura ng pagtitipon. Itinuturo ni Jesus sa hapag ng Pariseo na ang tunay na pagkikita ay nangangailangan ng kababaang loob at katapatan, hindi ang kompetisyon para sa karangalan.
Noong mas huli, tinawag ni Papa Leo ang isang muling at agarang panawagan para sa isang agarang tigil-putukan sa Ukraine, matapos ang mga kamakailang mapaminsalang pambobomba sa Kiev at iba pang mga lungsod. Hiningi niya sa mga lider ng mundo na bitawan ang armas at maghanap ng dialogo. Pinuna rin ng Papa ang pandaigdigang karahasan, binanggit ang isang barilan sa isang paaralan sa US at nagdadalamhati para sa mga migranteng nasawi sa isang kamakailang sakuna sa barko.
Nangyayari ang mga trahedyang eksena sa Kashmir na pinamamahalaan ng India, kung saan ang malakas na pagbaha dulot ng malakas na ulan ay nagdulot ng mapaminsalang pagbaha at landslide. Hindi bababa sa 40 tao ang nasawi at marami pa ang nawawala matapos ang pag-apaw ng mga ilog at pagbaha sa buong komunidad.
Ang Pangulo ng China na si Xi Jinping ay bumati sa mga lider ng buong mundo sa Tianjin bago ang summit ng Shanghai Cooperation Organization. Si Xi Jinping ay nakipag-usap sa mga lider ng Maldives, Azerbaijan at Armenia. Binanggit ni Xi ang pagpapalakas ng ugnayan ng China sa mga kasosyo sa dialog ng IC. Dumating din si Pangulong Putin ng Russia at Punong Ministro Modi ng India sa summit na nagdadala ng mga kasapi mula sa buong Eurasia.